Ito na sa linya ngayon, baby girl, ha, mamaya po yung ating attendance sa ating mga YouTube viewers po naman. Maganda umaga po, Mayor.
Good morning po, Manong Ted. Good morning po sa inyo nakikinig.
Ay, salamat po sa inyo pong panahon. Sige po, pwede ho ba namin munang malaman ito pong sinasabi ho sa mga balita na kayo'y humihiling ho ba ito? Request lang ho ba ito sa DOTR at SMC Infrastructure na magkaroon ng realignment sa MRT-7 line mula sa Tala diyan sa Caloocan patungo po sa inyong lungsod?
Totoo po yon kasi nga po, ganito po ang istorya niyan. Originally po kasi yung in-approve ng DOTR at ng NEDA, hindi naman po kasi dadaan ng Quirino Highway. So dapat po ito ipapasok doon sa may Pangarap, papunta doon sa looban. At masusi po ang ginawang pag-aaral ng DOTR, San Miguel Corporation at ng local government ng San Jose del Monte para po dadaanan doon sa mga loob at yung mga bypass road na dadaanan. Nagulat na lang po kami, biglang nabago at ginamit na po yung National Road, yung Quirino Highway, na kung masisili po ng lahat o ninyo po, Manong Ted, yung lugar na amin sa may pinaka first or second barangay ng San Jose del Monte, ito yung Tungkong Mangga. Eh pagka po nilagyan kami ng poste, baka tricycle na lang po o scooter na lang ang makadaan sa liit ng aming kalsada. So yun po ang aming hinaing. Actually, ito po ay last year pa namin na inihiling sa DOTR na San Miguel. Baka magkaroon ng mas magandang alternatibo na dadaanan, no? Meron po kami mga napag-aralan na tatlong option. Kaya binibigay po namin yung tatlong option na yon na po pwedeng ilipat lang para mas makakabuti, mas makakaganda, at mas magiging kaaya-aya hindi lang sa riding public kundi na rin po sa aming sekta ng ekonomiya.
Yung pong Tungkong Mangga na lugar na ito, paano niyo po nasabi na binago ang alignment dito gayong sa original po naman talagang plano ng MRT-7 simulat sapul pa lang, eh dadaan po talaga doon?
Doon po sa Tungkong Mangga, pero sa likod po ng Tungkong Mangga, hindi po doon sa pinaka national road na existing ngayon, na maliit po yung karsada. Originally po, hindi po kasi doon sa Tungkong, ang Tungkong Mangga po kasi ay malaking barangay po yan eh. So pero sa likod po yung daan nila, hindi po doon sa pinaka national road na maliit na karsada.
Ang inyo pong binabanggit kasi nga ang dadaanan po nitong mga paglalatag ng riles, elevated po ito, ay yung Quirino Highway na daan, di po ba?
Yes po, opo, Manong Ted.
Opo, opo. Sige po. At ang inyo po sinasabi, ito pong daan na ito, makitid.
Opo, opo.
At kapag elevated nga po ito, magpo-poste dyan, kikitid yung daan.
Totoo po yun. Opo, ganun nga po. Oo.
Opo, opo. Pero ang binabanggit po kasi, no, dito po sa mga bali-balita, ay dahil po sa meron ho kayong mga bagong zoning ba na pinag-uusapan dito na maaapektuhan kaninyo, Mayor?
Doon po kasi sa yung Tungkong Mangga, yung National Road, kung makikita po natin, nandun po yung lahat ng aming growth area po namin yun. Nandun na po yung mga commercial building, matagal na po mga nakatayo.
Kailan po tinayo yun, Mayor?
Kaya
Yung mga binabanggit yung commercial building. Tatamaan ho ba itong mga commercial building?
ay, tatamaan po siguro katulad yung mga existing commercial building siguro po mga year 2005 pa or 2000, yung iba year 2000.
Mhm. Mhm.
At yung iba naman po yung katulad ng mga SM at saka yung ibang establishment doon mga 2010, mga ganyan, 2000.
Tatamaan ho ba ang SM mismo?
Sisikip po, hindi sila tatamaan, kundi sisikip lang talaga.
Mm.
So liliit yung mga karsada namin existing.
Opo, opo. Opo, opo. Pero hindi ho ba, Mayor, saan ho ba sa pagkakaalam ninyo, saan itatayo yung Station 14, yung mismong San Jose del Monte, Bulacan Final Station? Saan pong lupain po ito? Saan malapit itong mall?
Originally po, yung Station 40 na yan na itatayo ay sa likod po dapat ng SM.
Mhm.
Itatayo. Ngayon po, como hindi ko po alam kung ano ang naging problema. Imbis na sa likod ng SM, lalampas pa po ng SM.
Mm. Opo.
Ilalampas nila ng SM na ang dadaanan po yung Quirino Highway, yung National Road po na maliit doon po sa harapan ng Barangay Tungkong Mangga.
Mm. Mm. Opo. Pero hindi ho ba nga, Mayor, mawalang galang lang, Mayor, ha? Noon ho bang mga taon po ng 2017, sino ho ba ang mayor? 2016?
Ako po ang mayor noon.
Opo, kayo na po, kayo na po ang mayor.
2016 po, ako na po. Oo.
Opo.
Oo.
So alam niyo po itong kasaysayan noong pong expropriation proceeding sana sa 33 hectares po na Tungkong Manggang property.
Yes po, kaya nga po alam po namin, kasama po kami doon sa pag-aayos ng mga bypass road saka ng mga taong nakatira doon sa paligid.
Yes. Okay. Opo. <clears throat> Opo. Opo, okay.
Kaya yun po, alam na alam po namin talaga yun.
Sige. Okay. So, kabisado niyo po na ang dapat po dito na final station at depot, kung saan din po magkakaroon nga, di ba, ng intermodal transportation facility dyan, pati ho yung kalsada na itatayo papunta po ng expressway, ay dyan po sa property na dapat nga po ay bibilhin ng gobyerno, i-expropriate nila para po sa proyektong ito. Alam na alam niyo po iyon.
Ay tama po, alam po namin yun.
Yes, opo, opo. Sige, so dahil po sa nagkaroon ng problema, di ba, sa presyuhan po ng lupa, kaya po sila napadpad sa Lagro yung depot, di po ba?
Opo, oo.
Ayan, opo, opo. Sige. So kung alam na alam po ninyo, 2013 pa lang kaninyo, mayor na kayo.
2016 po.
2016 po, kung alam na alam po ninyo itong isyong ito, opo, nung panahon na iyon, yung sinasabi niyo hong mga reklamo ho ninyo, hindi niyo ho nabanggit.
Alin po, yung reklamo to.
Opo, opo. Di ba?
Ay, dahil noong 2016 nga po, nung sinasabi po natin, hindi po talaga Quirino Highway ang dadaanan nila. Doon nga po sa likod.
Mhm.
Instead of using Quirino Highway doon sa Mitala, dito po sila papasok sa may Araneta, sa may Pangarap po.
Mm.
Kaya papasok sila doon sa 33 hectares na nabanggit nyo rin po.
Mm. Opo.
Kaya hindi po magagamit yung Tala Station.
Opo, opo. Pero yun nga po, ano, dahil nga sa nagkaproblema ho sila dito sa expropriation, binanggit po ninyo na itong ruta ay binago.
Binago po, oo.
Opo, opo.
Without telling the local government unit. Kaya nga po nung nakita namin na nagtatayo na kaagad sila ng poste, we already called their attention po.
Mhm.
Binigyan na po namin sila ng sulat. Baka po pwedeng magkaroon tayo ng konsultasyon na baka po pwede nating iayos yung ating mga dadaanan ng release.
Opo. Mm. Mm. Anong taon po iyon, Mayor? Anong taon po iyon?
Siguro po, kung hindi ko po, siguro mga 2020, mga something like that, mga something 2020 or 2021.
Mhm. Mhm.
Basta po nung sila'y biglang nagkaroon ng realignment na ang gagamitin na po nila yung Quirino Highway.
Opo, opo. Kami lang po yung nagtataka ano po na hindi kayo maaabisuhan ng proponent at maging ng DOTR, eh kasi kayo ang LGU na involved dito. Palagay ko po, Mayor, hindi ko lang po alam, ano, baka naman talagang nagkamali sila. Pero klaro ho naman pati po sa mga umiiral na batas na kayo ang dapat na unang makaalam. Parang Quezon City po, hindi maaaring basta ka na lang magtatayo ng poste dyan. Eh kukuha nga sa inyo ng permit yan eh. Paano makapagtatayo ng poste ang isang kontratista nang hindi humihingi ng permit sa LGU?
Totoo naman po yun. Kaya nga po nung isang taon pa po, last year o 2 years ago, meron na kaming usapan na ibig sabihin, nagkonsulta na po kami sa DOTR and San Miguel na baka pwede nating aralin.
Mm. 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 Mm.
Dahil nakita nga po namin, bigla silang lumihis, biglang doon sila dadaan sa Quirino Highway Tala na supposedly doon sila liliko sa may Pangarap papunta doon sa 33 hectares.
Mm. Oo. Mm.
Kami po ay, Manong Ted, hindi po kami pumipigil.
Mm.
Kami po ay gustong-gusto po namin.
Mm. <clears throat>
Kaya lang po, gusto naming makisali na sana'y malagyan ng mas tamang lugar yung aming lalagyan ng poste ng release ng tren.
Mhm. Opo. Yung pong binabanggit niyong kalsada, ano po, na Quirino Highway ang ruta ho nito papunta diyan sa inyong lungsod. Hindi po ba, Mayor, Opo, kung sakasakali, ito rin po maganda pagkakataon ng road widening na kung sakasakali, no? Para palaparin yung kalsada, may poste ka ng tren sa gitna nito, hindi ho ba iyan ang magandang mangyayari kung sakasakali po o kayo din po ay bantulot dahil marami kayong gigibain dyan pag nag-road widening kayo?
Yun doon po kasi magmula po doon sa may boundary ng Caloocan at San Jose Del Monte.
Mm.
Medyo meron na po kaming konting widening doon eh.
Mm.
Ang medyo inaabantulot po kami, yung mismong kantong-kanto ng Tungkong Mangga na wala na po kaming no room for expansion kung hindi magigiba po talaga kami.
Mm. Bakit ho kayo walang room for expansion? Because under the law, you have the power to expropriate. Kung talagang kinakailangan kang mag-widening, eh wala silang choice dahil sa tatamaan sila ng improvement ng kalsadang ito.
Totoo naman po yun, nasa batas naman po yun. Kaya lang, nagkaya po kami nag-aalanganin dahil yung mga existing mga negosyante po doon, sila rin po ang may clamor na baka po pwedeng ilihis dahil meron namang mga karsada na pwedeng paglihisan.
Mm. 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 Mm.
Katulad lang din po ng sinasabi nyo sa Quezon City na yung kanilang elliptical, yung hindi po nila hinayaan na pumayag ang local government na ilagay doon sa ibabaw yung tren.
Mm. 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 Opo. Kaya nag-ilalim sila, nag-ilalim. Oo.
Opo, meron din po kaming option na gano'n.
Mm. <clears throat> Mhm.
Meron po kami isang option na pag pumasok ka sa San Jose Del Monte, since wala pang ganong karaming bahay, may existing karsada, pwede pong sa ilalim ng karsada at aakyat lang doon sa may isang portion doon na hindi, walang tatama ang mga building, walang negosyanteng maapektuhan.
Mm. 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 Okay, sige. So, ang kaninyo, tatlo ang inyong ibinibigay na option sa gobyerno.
Options, opo, opo, opo.
Opo. Ano po yung una?
Yung una po namin, pagdating po doon sa may Tala, kakaliwa po, kung ang pinag-uusapan po rider, nandun po yung portion ng Camarin at saka yung portion po namin sa Barangay Gaya-Gaya kung nasaan yung mga relocation site din po namin.
Mm.
That is number one.
Mhm.
Ang number two po namin, papasok ka sa bungad ng San Jose kung nasaan po yung medyo maluwag na area na po pwede na maging stasyon na under po ng mga 7 hectares po siguro yon na pwede rin nila, na ang sinasabi naman nila masyadong magiging malapit yung istasyon from Tala hanggang doon sa San Jose.
Mhm. Mhm. Mm. Okay. <clears throat> Mm. Mm. Opo.
Yung pangatlo nga po, yung sinasabi namin, if doon sa ilalim ng lupa na talagang hindi maapektuhan yung pinakakanto ng tungko na kung saan ay napakaliit po talaga ng karsada.
Okay. Opo. Okay. And then, pang-apat dito ay yung kung ano ang nasa ruta ngayon.
Tama?
Eh, ganun na nga po ang mangyayari.
Opo, yun.
Kaya lang talagang <laughs> medyo iiyak, hindi lang po yung pati po kami maiiyak doon kung anong gagawin po namin.
Okay. Opo. Opo. So, Opo, opo.
Naniniwala naman po kami doon sa expropriation, kaya lang siyempre, kung hindi naman po, kung meron naman pong mga alternatibo, mas maganda po sana.
Mm. Mhm. Mhm. Opo. Ito hong kasi, di ho ba ngayon sa kasalukuyan pong plano kung matatapos ito, ilang kilometro po mula diyan sa Tala Station 13 hanggang sa inyong bayan?
Ay, siguro po yung sa station, yung may mga option nga po kami, eh,
Hindi po, hindi po. Sa ngayon, di ba, sa ngayon, mahaba-haba itong ruta. Ang pagkakaalam ko po, mga either 4 kilometers to 5 kilometers, di ho ba?
magmula saan po?
<clears throat> Mula Tala.
Hanggang sa San Jose?
Opo, hanggang diyan po sa San Jose, sa mismong original po na gustong pagtayuan nitong DOTR at ng San Miguel.
Siguro po mga 3 kilometers.
Opo, opo, mga 4, anyway, sabi po kasi sa anyway, pero hindi po ba, Mayor, kung sakasakali po no, na ito nga po'y matatapos, hindi ba't malaki pong ginhawa ito sa inyong mga kababayan na maaari ka nang magtungo ng Taft Avenue o magtungo ka ng Caloocan gamit po ang mga LRT, MRT natin mula sa San Jose del Monte, Bulacan nang wala pong problema na ho sa pagbabiyahe?
Ay, totoo naman po. Kaya nga po, Manong Ted, kami po hindi tumututol.
Mm. Mm.
Uulitin ko po ulit.
Mm.
Gusto lang po namin sanang iayos.
Opo, opo.
Dahil nga po doon sa aspeto na merong mga tatamaan na areas, no?
Mm. Opo, opo.
Pero kung talaga po kasi nga hanggat maaari po talaga maiayos po kasi namin yung bungad namin.
Opo.
Kumpara po kasi yung sa Quezon City, ulitin ko po ulit, yung sa Quezon City po, nasa heart of Quezon City, kaya hindi po pumayag yung local government ng Quezon City government.
Mm. Opo, opo. Mm.
Doon naman po dito sa Milagro at saka dito po sa Caloocan na tinamaan ng mga poste, eh hindi naman po kasi yan yung kanilang sentro.
Mm.
Kumbaga sa ano, yan po yung mga backdoor ng Quezon City at ng Caloocan.
Opo. Mm.
Palagi rin po namin narireklamo dahil maliit nga din yung karsada na palagi po kaming natatraffic ng mga taga San Jose pagka lumuluwas po kami ng Manila.
Opo. Opo. Sige po. So kung sabi ho ninyo, hindi ho kayo tumututol, ano po, meron lamang kayong ipinapanukala. Paano po kung hindi kayo magkasundo ho dito at kanilang itutuloy itong planong ito kung saan ho dapat sila magtayo ng poste para sa mga riles? Ano hong balak niyong gawin, Mayor?
Eh, bilang gobyerno po nga kasi, siyempre, sino po ba naman kami para tumutol? Kaya nga po, hanggat maaari, yun po ang aming panukala na hanggat maaari po, baka pwedeng let's sit down.
Mm. Opo.
Yun lang naman po ang hinihiling namin, i-sit down lang po natin. Baka meron kaming hindi nakikita na nakikita nila na
Mhm. Mhm.
Opo.
Baka meron silang nalalaman na silang mga eksperto kaysa sa amin.
Mm.
Dahil base po dito, kami yung taga rito, kami po yung nakakaalam ng mga dapat gawin.
Opo, opo. Mm. Mm.
Baka sakaling pwedeng pakinggan nila kami para at least mas maganda po yung ating kahinatnan ng ating proyekto.
Mm. Opo, opo. Opo. Ito hong final station, gusto rin po ninyong baguhin, di ba, yung lokasyon nito? Tama? Opo, opo.
Kung saan, pwede po kahit saan nila gusto, sabi nga po namin kahit saan nila gusto, provided na hindi lang po magamit talaga yung pinakamaliit na kalye nung kanto ng Tungkong Mangga.
Hindi, hindi po, yung pong, yung pinaka-station niya, opo, yung paglalagyan po ng istasyon. Opo, hindi ho ba gusto niyong ilipat din mismo yon?
Actually, wala pa po silang ina-identify kung saan yung pinaka-end station po sa Tungko eh. Hindi pa po nila identified eh.
Mhm.
Wala pa po silang sinasubmit sa amin, sa city government, kung saan po nila yung pinaka-end station.
<laughs> Aha. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Kaya hindi rin po namin alam kung saan nila ilalagay yung end station.
Paano nangyayari na hindi pa nila alam gayong may mga target dates na nga ito?
Meron
Paano ho nangyari kaya yon?
po silang inilagay doon kung saang property, pero tinatanong po namin yung property na yon.
Mm. Oo.
Wala naman daw po silang negotiation with the OTR and San Miguel Corporation.
Mm.
Kaya po kami, ang tingin po namin, parang meron pa silang time for, or siguro meron pa silang ninenegotiate pa po nila yung property or whatever.
Opo, opo. Mm. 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 Opo, pero kasi po approved na po ito sa NEDA eh. Oo, NEDA ICC ang lahat. Pati ang planong ito, sir, hindi ho kasi pwedeng aprubahan ng NEDA yan nang walang kaukulan pong blueprint. So, sabi nga nila, kapag kayo po ang masunod dyan, they will again go to NEDA at that will delay again for another 2 years. So, paano nangyayari yun na binabanggit nyo na wala pang plano? Gayong hindi ito aprobahan ng NEDA ICC kung wala itong plano.
Eh, sabi, po, originally po, di ba kayo po ba ang nagsabi, Manong Ted, na originally, yung talagang depot, eh doon po sa 33 hectares.
Hindi po, hindi po, yung depot na yon, solved na yun eh. The fact na pumayag ang NEDA na maglagro, so nangangahulugan na approve ho ng NEDA itong pagbabago, Mayor. Hindi pwede kasi lumipat ka ng lagro kasi magbabago lahat ng costing dito eh.
Po, yun ang,
So paano nga mangyayari, sasabihin niyo, wala pa silang eksaktong lugar. Hindi pa pwede yun, Mayor. Kasi hindi papayag ang NEDA ICC kapag wala silang <laughs> blueprint dito. Hindi ko maintindihan yun, Mayor.
eh, kahit, sa totoo lang po, kung pati rin po kami, hindi namin naiintindihan eh, dahil wala po namang silang sinasubmit sa amin na final draft kung saan yung end station.
Mm-hmm. Mm.
Na nakalagay lang sa kanila, somewhere there lang doon sa may ospital ng Skyline, pero hindi po identify kung saan yung property na yun.
Mm. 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 Mm.
Kaya nga po tinatanong namin doon sa mga pa-area na yun kung nabili na nila or naayos na nila.
Mm. Mm.
Hindi kaya, Mayor, may mga interest din dito na gusto mo doon ilagay itong station kasi that will propel business in that area?
Kami, sa party po namin, wala kaming property doon eh, at wala po kaming ka-negotiate doon sa area na yun para ilagay yung end station doon eh. Wala po kami, kami po kahit saan po.
Sinong kami? Sinong kami? Sinong kami?
Kami po, yung local government po, yung city government po, wala po.
Hindi nga po. Opo, wala yung city government, pero how about the privately owned properties?
Yan ang hindi po namin alam. Hindi, wala po talagang, ako po Manong Ted, eh, hayagan po ako siya sabi, hindi ko po alam kung meron silang private na kausap doon.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Opo.
Ay, kami po, sabi ko nga po sa inyo, hindi kami nakikialam kung saan po nila gustong ilagay.
Mhm. Opo.
Lang po, ang amin lang po talagang gustong mangyari, kung po pwede lang po, talagang yung kanto lang po ng Muzon.
Opo, opo. Sige. Mm. Sige.
Other than that, wala po.
Kayo daw po'y uupo na dito. Meron na ba kayong meeting kung kailan po? Meron na petsa?
Actually, nung 2 weeks ago, nung nag-meeting kami, pumunta kami kay Secretary and sa mga USEC po.
Mm. Mm. Mm.
Sabi nila, aaralin daw nila. At pupunta raw po sila sa San Jose para mag-inspection.
Mm.
Sabi ko nga po, isasama po ako para makita natin.
Opo. Ah, sige po. So kami po'y muling tatawag, Mayor, ha, kasi because of this interview, obligado kami tumawag ulit sa DOTR para magkaalaman po tayo. Ano po, Mayor? Oo.
Opo, salamat po. Wala pong problema. Gusto rin po namin, asa po dahil ayaw din namin madelay.
Opo.
Kaya, kasi po yung sinasabi, yung nakita nga po namin sa Facebook at sa dyaryo na kami po ang nagdi-delay.
Mm. Mm.
Hindi po kami nagdi-delay. Sila po ang nag-report sa amin na by 2025, doon lang po mag-o-open yung Lagro Station.
Mm. Mm. Mhm.
So from 2025, another 1 year, doon po magbubukas from Lagro to Tala Station.
Mm.
At from 2026 to 2027, doon naman po bubuksan yung Tala to San Jose del Monte.
Mm. Mm. Opo.
Kaya po sa amin po part, wala po kaming delay. Sila po ang nagsasabi na pagka tatapusin hanggang San Jose, hanggang 2027 po nila matatapos yung end station ng San Jose del Monte.
Mm. Mm. Opo. Opo. Okay, sige po. Sige. So salamat po sa inyo pong panahon, Mayor. Ano po? Thank you.
Apo, salamat po. Good morning.
Opo, thank you si Mayor Arthur Robes ng San Jose del Monte, Bulacan.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.